Babaeng motorcycle rider sugatan matapos bumangga sa tren diyan po sa Laguna. Ronaldo Duran, banatan mo, Naldo!
Isang babaeng sakay ng motorsiklo ang himalang nakaligtas sa tiyak na kamatayan matapos sumalpok ang sinasakyan nitong motor sa tren ng Philippine National Railways o P N R sa Bypass Road, Barangay Bukal, Calamba City, Laguna, araw ng Martes, Agosto labing-walo. Ayon sa investigasyon, hindi umano pinansin ng biktima ang mga traffic enforcer na nagmamando ng trapiko dahil sa pagdaan ng tren sa riles. Kung kaya bumangga ang motorsiklo ng babae sa kanang bahagi ng tren. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima at bumagsak na walang malay sa gilid ng riles. Nawasak din ang motorsiklo nito matapos makaladkad ng tren. Agad naman binigyan ng first aid ang biktima at dinala sa pinakamalapit na pagamutan na nasa, sa ngayon ay nasa stable condition na. Nakikipagtulungan na umano ang pamunuan ng Philippine National Railways sa mga kaanak ng biktima. Ronaldo Duran para sa siyento porsyentong Balita.